Hello, dogi dogi. Ang taba-taba niya, oh. Tingnan mo mga friendship, ang taba-taba tong tota namin dito sa kapatid ko. Yan, oh. Ang laki-laki niya, parang palaka, oh. Three colors siya. May brown. Ang cute-cute. Akin na ito, kukunin ko itong ano na tong aso na to. Ano, umiiyak ka? Bakit? Ayan, nakakausap ko. Bakit ka umiiyak? Ha? Bakit ka umiiyak? Nagugutom ka ba? Kanina pinapadidi ka, ayaw mo naman. Ah, yan oh, si Chichi, yung mama mo. Oh, hello dogi-dogi ko. Oh, ala, sumasagot talaga siya. Hello dogi-dogi. Oh, yun. Bakit ka umiiyak? Ha? Bakit ka umiiyak? Ah, dogi-dogi. Bakit ka umiiyak? O sige, dapa ka. Naantok ka? O, ba, tingnan mo nag-ano yung ano, oo nga, gusto niya matulog. Yan, naantok pala siya, mga friendship. Kaya dumadapa siya, oh. Ang laki-laki niya. Ano pa lang yan siya, wala pang isang buwan. Ano pa lang siya, mag 3 weeks. 3 weeks, nagdididi, hindi pa siya kumakain ng kanin. Kaya, oh, tingnan mo, natahimik siya, oh, inaantok pala. Kaya, oh, tingnan mo siya, mga friendship, oh. Yan, tatlo sila magkakapatid. Ah, ilan ba sila Yan, ganyan din kalalaki. O, tingnan mo, iiyak na naman siya. Naantok ito eh. Matulog ka na dyan, tulog na. Naantok to siya eh. Matulog ka na dyan? Ha, dogi-dogi? Naantok ka? Ah? Inaantok siya mga friendship, kaya ganyan, oh. Tingnan mo, ang cute niya, oh. Ang cute-cute niya, oh. Inaantok siya siguro. Tapos, umiiyak siya. Oh. Yan, oh. Ano? Ano, nakaharap ka? Kinakausap kita. Ano? Ah? Inaantok ka ba? Aba, oo daw. Sumasagot siya.